Deklarasyon ng Kalayaan ng Vietnam. Ang Vietnam ay isa sa mga bansa sa Timog Silangang Asya na matagal na nakipaglaban para sa kalayaan. Bago kumamit ang kasarinlan, ito ay dumanas sa mahabang panahon ng pananakop ng mga Pranses, Hapones at mga hidwaan laban sa mga komunista. Ang kanilang pakikibaka ay naging simbolo ng katatagan at nasyonalismo ng mga mamamayan. Noong ika nineteen na siglo, sinakop ng France ang Vietnam at ginawa itong bahagi ng French Indochina. Sa ilalim ng pamahalaang kolonyal, ang mga Vietnamese ay nakaranas ng kawalan ng karapatang silbi at hindi pinayagan makilahok sa mga pamahalaan. Ang mga likas na yaman ng bansa tulad ng mga minahan at plantasyon ay kontrolado ng mga Pranses. Bunga nito, lumago ang galit at nasyonalismo ng mga mamamayan. Sa ilalim ng mapait na pamamahala ng mga Pranses, unti-unting nabuo ang mga kilusang makabayan. Noong nineteen twenty-seven, itinatag ang Viet Cuoc Dan Dang V N Q D D o Vietnamese Nationalist Party na layuning palayain ang bansa sa pamamagitan ng rebolusyon. Ginaya ang Kuomintang ng China at nagnanais na magtatag ng demokratikong republika. Ngunit dahil sa kakulangang armas at suporta, maraming kasapi ang nahuli o napatay ng mga Pranses. Noong Pebrero siyam, nineteen thirty, naganap ang rebelyong Yen Bai na pinamumunuan ng Viet Cuoc Dan Dang laban sa mga Pranses. Ito ay bunga ng paulit-ulit na pagtanggi ng mga Pranses sa pagkalooban ng karapatan ang mga Vietnamese sa pamahalaan. Bagamat hindi nagtagumpay, nagsilbi itong inspirasyon sa iba pang kilusang rebolusyonario. Pagkatapos ng pag-aalsa, marami sa mga kasapi ay lumipat sa bagong tatag na Indochinese Communist Party ni Ho Chi Minh. Noong nineteen thirty, itinatag ni Ho Chi Minh ang Indochinese Communist Party na kalaunan ay bumuo ng League for the Independence of Vietnam o Viet Minh. Layunin nitong pag-isahin ang mga komunista at nasyonalista sa laban para sa kalayaan ng Vietnam. Pinangunahan ni Viet Minh ang paglaban sa mga mananakop at nagsagawa ng mga kilusang gerilya laban sa mga Pranses.
Noong ikalawang digmaang pangdaigdig, sinakop ng mga Hapones ang Vietnam. Ngunit pinayagan ng mga Vietnamese nationalists na mag-organisa ng kanilang grupo. Pinamunuan ni Ho Chi Minh ang Viet Minh upang labanan ang parehong Hapones at Pranses. Pagkatapos ng digmaan, idineklara ni Ho Chi Minh ang kalayaan ng Vietnam noong nineteen forty-five. Subalit muling sinikap ng France na sakupin ang bansa. Matapos ang matinding labanan sa pagitan ng Viet Minh at Pwersang Pranses, natalo ang France sa labanan sa Dien Bien Phu noong nineteen fifty-four. Sa kasunduan sa Geneva, hinati ang Vietnam sa dalawang bahagi, Hilaga sa pamumuno ni Ho Chi Minh, Timog kay Ngo Dinh Diem. Ang seventeenth Parallel ay nagsilbing hangganan o demilitarized zone ng dalawang panganib. Noong nineteen seventy-three, nilagdaan ang Paris Peace Accord sa pagitan ng Estados Unidos, Democratic Republic of Vietnam at Vietcong. Nagtakda ito ng tigil putukan at pag-uwi ng mga bilanggo ng digmaan. Subalit, nagpatuloy pa rin ang labanan hanggang nineteen seventy-five, nang tuluyang masakop ang mga komunista ang Saigon. Muling naging isang bansa ang Vietnam sa ilalim ng pamahalaang komunista. Tagumpay ng Vietnam laban sa mga Pranses at Amerikano ay simbolo ng determinasyon at pagkakaisa ng kanilang mamamayan. Pinakita nito na kahit maliit na bansa ay kaya manindigan laban sa mga makapangyarihang banyaga. Hanggang ngayon, ipinagdiriwang ng mga Vietnamese ang kanilang kalayaan bilang patunay ng tapang at sakripisyo ng kanilang mga ninuno. Saang kasunduan hinati ang Vietnam sa Hilaga at Timog? B. Kasunduan sa Geneva. Ano ang teoryang kinakatakutan ng Estados Unidos na kapag nanalo ang komunismo sa Vietnam, susundin ba ang ibang bansa? B. Domino Theory. Kailan tuluyang naging isang bansa ang Vietnam sa ilalim ng komunismo? D. nineteen seventy-five.